Aw.
Magandang araw po. Mapapalaban po tayo ngayon kasi malapit ng fiesta sa amin. Kaya ako po yung naatasan na magbubunot ng niyog. Kasi magluluto po sila ng suman ni Mama. Siguro nasa 30 piraso po yung niyog na bubunutan natin ngayon. Sana ay matapos po tayo kaagad. Mano-mano lang po nating bubunutan ito, kaya bahala na si Batman. Pwede naman tayong magpahinga kapag napagod na. Sana hindi po tayo masugatan dito. Kaso po, unang salang pa lang ay kita ko na agad yung problema. Yung gamit po nating itak, masyadong manipis. Hindi po kaya yung pagbubunot. Paano kaya to natin tatapusin? Eh, wala naman tayong ibang itak na pwedeng gamitin.
Matigas po.
Talagang pinilit ko pa rin kahit ayaw na niya sa akin. Ay este, yung itak pala.
Ayan po. Manipis po yung itak na ginamit natin. So hindi pwede. Hindi kayang magbunot ng niyog. Dahil matigas po, hanap po tayo ng ibang paraan pang bunot. Manipis po kasi, hindi pwede. Ayan, ano, manipis. Hanap tayo, marami pa po tayong bubunutan.
So, ito po yung bubunutan natin. Medyo marami pa po. Tapos yung itak natin hindi pwede pang bunot. Kaya hanap tayo ng ibang paraan. At ang nahanap kong paraan po ay ito. Daro ni Papa. Gamit ni Papa sa pag araro. Ito po. Yan. Meron po kasi ako nakita na ano, pagbubunot na kahawig nito. Kaya ito yung naisip ko. Try natin.
Nice.
At yun po, mukhang may pag-asa na po tayo. At dahil nakita po natin na mukhang epektibo naman yung pang-araro ni Papa, ay tinuloy-tuloy na po natin. Sinong mag-aakala na pwede pala itong pangbunot? Akala ko para sa lupa lang talaga ito. Pwede rin pala sa niyog. Sa mga oras na yan ay inilapit ko na po yung mga niyog na kailangang bunutan. Kasi umuusad na po yung pagbubunot natin. Siguro matatapos po natin to kaagad. At yun po, nakatulong po talaga yung pang-araro ni Papa. Natapos na po tayo sa pagbubunot. Talagang nakatulong po siya kumpara sa ginamit kong itak.
So, ayan po yung nabunutan na natin. Yan.
Maraming salamat po sa panonood. Paalam!
On the beach where the seagulls play, underneath the sky of the endless day.